Magandang tanghali po mga bossing. Ah, mga bossing, papasilip ko po sa inyo yung napili ng ating ng aking boss mga bossing sa mga street breed na mga possum po. Bali ito mga bossing, itong hawak ko po. Ito yung ating street breed na mga bloodline po mga bossing na possum. Bali ito mga bossing, sa lahat po ng na-breed ko po na mga street breed na possum po, ito po yung hawak ko mga bossing. Ito yung napili ng pinaka-boss mga bossing na gawing materialis po mga bossing, gawing broodcock. Yan po mga bossing ha. Ito po yung breed natin mga bossing sa ano, local national born po na mga street breed na possum. Ayan po mga bossing ha. Ah, bali isa po sa nagustuhan ng boss dito mga bossing sa street breed na possum na to. Maganda yung mukha ito bossing oh. Yan oh. Yan. Isa po sa nagustuhan ng boss dito mga bossing na gawing materialis po. Ah, maganda yung mukha mga bossing. Yan po. Yan, maganda yung mukha. Maganda pa yung kulay niya mga bossing. Yan. Tapos maganda yung buto mga bossing. Makapal yung buto. Maganda yung bulto ng katawan, maganda yung hipo. Balansyado mga bossing. Tsaka maganda yung bagsak ng buntot niya mga bossing. Yan o. Tsaka yung haba po. Ah, maganda yung stasyon mga bossing. Tsaka maganda yung kulay po mga bossing. Ayan o. Ito po ay isang street breed po na puso mga bossing. Sa local national born po na breeding. Yan po. Sa lahat po ng na-breed natin mga bossing na uh, possum na street breed. Ito po yung pinaka nagustuhan po ng boss mga bossing na gawing materialis. Yan po. Napakaganda po na manok mga bossing. Yan o. Sulit sa quality mga bossing. Yan. Palakarin ko po mga bossing ha, para makita niyo po yung postura mga bossing. Yan. Ayun o. Yan. Gwapong gwapo mga bossing. Ayun o. Ito yung napili ng ating boss mga bossing na gawing materialis po. Ayan. Isang street breed na possum. Gwapong gwapo. Ayun o. Ayan. Napakagwapo mga bossing. Ayan. Ayan. Pogi.
Okay. Tapos mga bossing, ah, yung pangalawang napili po mga bossing, na gawing broodcock sa mga straight breed naman po na mga Maclean po, yung lahi po ng Gustavo po na imported. Papasilip po sa inyo mga bossing ha, yung ating Maclean na straight breed na napili ng boss mga bossing. Mga bossing, ito naman po, ito yung ating Maclean po na straight breed po mga bossing. Yan. Ito po yung ating Maclean po na anak po ng Gustavo na Maclean mga bossing, na imported. Bali, ito po mga bossing, ito po yung napili ni, ng boss din po na gawing broodcock po na Maclean. Ito po ay isang local national din po mga bossing. Yan. Ganun din po yung nagustuhan ng boss mga bossing. Gwapo yung mukha mga bossing, ano. Maganda yung mukha, maganda yung mata. Maganda rin po bagsak ng buntot, maganda yung kulay. Yan. Maganda rin yung buto mga bossing, tsaka yung hipo po. Tsaka balansyado. Yan. Ito mga bossing, oh. Maganda yung mukha mga bossing, oh. Yan, oh. Yun, oh. Palakarin mga bossing ha. Yun, oh. Isang straight breed na Maclean mga bossing. Napakagwapo. Yun, oh. Gwapong gwapo. Balansyado mga bossing. Yan. Grabe no. Eh. Ah. So ayun mga bossing, bali dalawa lang yung uh, pinapasilip ko sa inyo mga bossing na nagustuhan ng boss po na gawing broodcock. Bali isang straight possum, tsaka isang straight na Maclean mga bossing. Bali sa lahat po ng breeding ko mga bossing na mga straight breed, bali yun yung dalawang nagustuhan ng boss na gawing materialis po mga bossing. Isang straight breed na possum, tsaka isang straight breed na Maclean po. So ayun mga bossing, magandang tanghali ulit sa inyo mga bossing. Hanggang dito na lang yung ating video mga bossing. Uh, maraming salamat po sa inyo lahat mga bossing ko. Uh, ingat po kayo lahat mga bossing. Thank you, thank you.